Good morning mga idol. Dito naman kami sa araw ng restaurant. Marami ng
Yan, sana may mahuli tayo. Uy, ang galing ng hagis. Iniwasan talaga yung punong kahoy. Palubugin mo, idol. Saan yung lagayan pala, lagayan, lagayan.
Meron pa pa yan idol.
Meron?
Meron, meron. Okay.
Ha? Malaki?
Ano?
Ang dami yan.
May dala, may dala.
Wow.
Ayos.
Matataba mga karpa.
Ayos.
Ang tataba.
Oh, daming tilapia.
Mga tilapia pala.
Tilapia mga idol.
Matataba ang tilapia.
Tatabangan, oh.
Pero sunod po sa ating unang uh, live viewers. Yung tilapia, napakarami.
Meron, meron. Tilapia.
Meron, master.
Napakarami oh.
Ay, mabuti ka lang. Uy.
Okay, shout out po sa ating unang live viewers.
Lagay mo dyan, lagay mo sa lagayan.
Ayun, uh, Vera Vlog. Ayun, thank you very much. Thank you very much.
Michael Dean, Spanish or English?
Oh, mga idol, asawa.
We can speak English.
Ah, magandang uh, sa atin sa iyo.
Mga kaibigan, tuloy-tuloy lang kami sa aming fishing adventures kasi mas maganda kapag maraming fish makuha.
Marami kami
Isa pa, isa pa.
mga idol.
Good. Yan sa taas, ha?
Marami na rin.
Subukan natin doon doon. Makatawid kaya tayo doon. Dito tayo dyan.
Tik mga idol.
Okay, okay. Dito tayo dyan sa tubig.
Pwede ba yan? Ha, hindi masyado malalim yan.
Taas, taas ako daan.
Ha? Taas na lang.
Ayun, sure dan, di ulanan, buti dyan, maganda ang panahon. Mainit dito, mainit.
Mainit.
Ayun, shout out po sa ating uh, kaibigan mula kay uh, Leo Good.
Mainit na mahang mahangin.
Yun.
Ay, salamat kayo.
Ay. Ay, okay.
Um, saan naman po kami mga mami, oh. You know, uh, nakakuha ng mga isda.
Ayan, ayan, dalawa oh.
Hindi ako makapag-share, master.
Ito mga ating sa kaibigan natin is ayun, mga idol, ayun,
Ano muna ako? Nasa ilo muna ako.
So.
ako. Ang mami yung grocery mga idol.
Tik mga idol.
Ayun, napakarami po. Magandang spot dito. Uh, magandang spot ay mga medyo makakapit.
Uh, oras
Ayan, puro busy.
Pak mga idol.
Natin.
Dami, no?
Oo, dito.
Doon, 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 doon.
Si Hagis.
Nagis lang.
Nagis na lang. Nagis pa lang ni Kuya. Uh, paldo-paldo na.
Nagis lang mga idol.
Oo.
Fishing live
Fishing is life.
T V. Tingnan mo. Doon sa taas.
Okay, da.
Daan ka na dyan, pwede.
Handa na.
Hindi ba ma...
Kung kaya mo dyan daanin ba?
Daan ka na dumaan. Kaya ba yan? Kaya?
Dami ka na nakuha kanina.
Kaya siguro yan.
Opo, mami. Marami na akong nakuha kanina. Hindi ko po maging mas kanina. Yung yung poste. Pero kami pa namin. Kami ng bata. Ah, tama.
Wow, mga daanan talaga oh. Mga mga adventures. Adventures, mga master.
Grabe pala no? Grabe ang pagdito mo. Ano ba? Ingat, madulas. Ayan ako, mami. Salamat po. Salamat sa mga viewers. Dito namin malapit ng kanyang vlog. Meron parang na kami ng mga uh, dalag kung baka sakali ba na meron.
Oh, na yun.
Master, dito mo, dito, dito mo ilain. Dito mo ilain.
Ang laki. Wow. Panalo. Panalo, panalo.
Oh. Yun. Meron,
Ayan.
Marami?
meron, meron. Dami.
Marami. Ramdam, ramdam.
Lo.
Natusok na.
Dami oh.
Dami, dami.
Oh.
Oh, wow.
Yun.
Allah, ay may dalag, may dalag, may dalag.
Oh. Meron. Mga idol.
May dalag pa.
Oh. Uy.
Wow.
Ang ganda ng mga isda, oh.
Ganda ng isda mga idol.
Ganda, ganda.
<laughs> Bato.
Net, Pollard, Streamer.
Lah.
Thank you so much.
Ganda ng isda oh. Kulay green.
Uh,
Ito yung mga gandang
Hello to
Seiton,
klase na isda mga idol.
Pomer Gani.
Seiton, Jesus loves you.
Oh.
Ano?
Thank you so much.
Kamusta ka? Share dan sa group ng Team
Uh,
Woo!
Kuya Sir. Maraming maraming salamat po, mami.
Cadence, hi, hi. Thank you so much.
Ay.
Thank you so much, everyone.
Shout out po, welcome back.
Oh, makatakas pa.
Salamat po Michael.
Wala pa.
Uh, thank you so much uh, for watching our live.
Sayang.
Welcome vlog.
Uh, Seituma, Seituma, thank you so much.
Wow naman, idol. Napakadami. Yan sa aking asawa.
Please uh, subscribe to our uh, YouTube uh, channel.
Napakarami.
Ayun.
Thank you so much, everyone.
Panalo mga idol.
I hope you're I hope you're uh, enjoying uh, watching our live.
Ayan, shout out po kay Kuya Rodel. Kuya Rodel, saan ka man kuya? Punta ka na dito kuya.
Yeah, Rodel.
Kuya Yani.
Tara.
Ayan, masipag at panonoorin namin.
Cute mga idol oh.
Thank you so much, everyone.
Wow, cute niyan kuya.
Maliit. Kuha lang natin.
Ang cute na. Oh, wow, ang cute.
Ganda pa ng kulay, oh.
Kaya nga. Tilapia, no? Parang tilapia.
Parang, parang
Galing sa ano yan?
Hello po, Idol Wilson.
You see that? Uh, mountain.
Sabi ni Mami
Yeah,
galing sa
Mami.
consider
bukid.
Area mountain.
this yeah, this water is uh, go
Tilapiyang bundok.
Para
uh, from the from the
Came from the mountain.
Ayun, oh.
uh, mountain.
Ayun nga.
So this has water is a fresh water from from the mountain.
Hagis mo lang ang hagis dyan.
Makakarpa.
Sigurado makakarami tayo dyan.
So I can uh, eat uh, fresh uh, fish uh, from the fresh water, my friend.
Makakarpa tayo. Idol.
Banak na tayo eh. Banak.
Magkaurang
I love you all.
Banak.
Thank you so much, Papa.
Banak ba yan?
Thank you
Banak?
Banak nakalutang.
so much.
Kalutang eh.
Ano mo kung may ano, banak dyan.
Hagis muna ang malakas, master. Hagis muna malakas.
Hindi siya malaki.
Yung pinakamalakas.
Yung uh, ano mo?
Para may buwan ng buwan.
Bulin niyo ha, bulin niyo ha. Takbuhin ko.
Ah, ah?
Takbuhin ko.
Takboy no ba?
Takbo.
Takbuhin ko.
Mami.
Takbuhin niyo daw, takbuhin.
Yun, para mabula, maabot ko.
Saan ka ba sa takbo?
Yun oh.
Saan?
Wala, laki.
Yun oh. Laki oh.
Mga ano.
Sana maabutan yan. Laki pa naman.
Kaya nga.
Hello, Kuya Rodel. Ayun, kay Mami Jo. Hello po sa inyong lahat dyan, mga idol.
Nakakahuli tayo ng karpa dyan. Sana mga karpa na malalaki, no?
Uh, makahuli kami ng karpa. Yung mga malalaking karpa. Sige, sige. Ano? Sana mga mga idol. Ayun, Ron Vlog is watching. Ayun, thank you to you, idol. Ron Vlog.
Banak nga yan oh.
Banak nga
Ya?
Banak, banak.
pala.
Oh, banak.
Ha?
Uy, banak, banak.
Banak.
Banak, yan mo na.
Ano, master? Try mo natin.
Hindi mo na. Alis na, alis na.
Sige, sige, sige.
Yun!
Oh, kuha, kuha,
Banak.
Ang ganda ng hagis.
banak, banak. Kuha, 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 kuha.
Ang ganda ng hagis, master. Dahan-dahan lang, master. Dahan-dahan lang hila. Dahan-dahan lang.
Hmm.
Dahan-dahan lang.
Ang ganda dito.
Walang sabi dito, puro bato lang ano, maliliit. Ganda ng mga
Nakuha, nahuli.
Kuha, kuha.
Nahuli, nahuli.
Wow, yung banak, mga banak.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang hagis. Ay, ano? Hila.
Wow, wow po yung banak, mga idol. Wow, may gray mallet. May gray mallet na po, mami. Banak. Wow, panalo. Yun.
Yun, yun.
Wow, kuha ko.
Uy! Wow, laki!
Laki.
Ay, laki.
Wow, laki
Banak laki oh.
Oh, laki oh.
ng banak.
Wow. Oh, laki.
Gray mallet to. Gray, ma gray mallet.
Sura natin to kay Mami Joto.
Kay Mami Jo yan, yung paborito ni Mami.
Mami Joto. Ah.
Tilapia daw ang gusto niya.
Wow.
Wow, paksiw, Mami.
Wow.
Wow.
Para sa'yo.
Paksiw.
Oo.
Laki.
Ay.
Panalo.
Huli mga idol.
Huli ah. Jackpot, jackpot.
What? Mantap,
Mantap.
Shout out to our uh, seven live viewers.
mantap, mantap.
Mantap, mantap.
Thank you very much.
Eh, ibang kulay ata.
Oh. Magkulay mga idol, oh, isda oh.
Mantap, mantap.
Brown.
Wow. Stonefish.
Panghilod, panghilod.
<laughs> Ano?
Ganda ng mga bato dito mga idol.
May na sa'yo?
Oo nga, no.
Wala.
Ilan? Ilan?
six hundred. Alam mo yun, six hundred?
six hundred, six hundred.
<laughs>
Wow, ang laki.
Makati yung, parang nakahawak ako ng ano doon?
Oo.
Ng uod.
Wow, ang laki, idol. Ng Gray Mullet ni Mami Jo. Ah, paborito ni Mami Jo yan. Gray Mullet.
Anong pangalan?
Gray Mullet.
Gray.
Gray Mallet.
Ba't gray mullet?
Gray. Ayun ko. Gray Mallet
Gray
Alam ko yan mga master, ano?
daw.
Silver mullet.
Oh,
<laughs>
Silver wallet.
Gray Mallet yung ano?
Banak.
Gray Mallet, Gray Mallet.
Pati oh.
Wow. Baka yung ano yan, yung gumagapang na may mga ano, balahibo.
Oo, buhok-buhok nga.
Hmm.
Meron po.
Ilian mo daw yan.
Hmm?
Ilian.
Oh.
Gray Mallet.
Yun, pasok oh.
Pati.
Grabe. Ang galing.
Galing mo.
Meron pa?
Hindi pa, dami eh.
Oh, pasok oh.
Ang galing.
<laughs>
What is the name of uh, so that I don't know if uh,
Kita niyo mga idol. Kita niyo mga idol doon.
Phone is overheating.
uh we're wrong. Uh, but it was uh, Gray Mallet.
Ha?
Phone is overheating.
Gray Mallet.
Kuha ni si Briti mga idol. Patay na.
Facebook is causes your phone overheat.
Gray Mallet.
You look close now.
Uh, tilapia.
Patay na.
Be closed automatically in twenty seconds.
We got five.
Ano yan sa...
Facebook niya.
Patay na mga idol.
Tilapia, haba.
Okay na. Bye-bye.
Hello, Idol. Even Catherine, thank you very much.
Bye-bye.
Pero yung YouTube niya,
Where are you?
Okay na.
What's uh,
okay, okay ba?
Oh, pero five lang.
you? Where are you? Uh,
Patay na mga idol.
Pati oh.
based in Taiwan?
Overheat.
Overheat na naman tayo mga idol.
Oh, Stonefish.
Sige.
Uh, kindly subscribe my channel for more fishing adventure.
Puro bato yung huli.
Lahat kayo naka-live dito. <laughs> Mami, oo nga po mami. <laughs> Apat kami mami, naka-live. <laughs>
Nahilo ka na, nahelo ka na ba, mami?
Nahilo na naman si mami.
Nahelo, helo ka na.
Woo! Wala na, nagano na yung kanyang uh, Facebook. Nag-interrupt na.
Ang ganda pa ng view dito, no?
Ganda nga oh.
Ang ganda.
Ang ganda ng view dito.
Pwede maligo dito.
Ayun pa, banak pa oh.
Oh?
Yan nga, isa sa unahan. Ay, ma, ma, dito ka, di,
Banak ba yan?
Oh, banak yan. Para makalutang yung ulo.
balik, balik yan. Basta dito, basta dito ka dito, ano?
Oh, di, agisan mo na dito.
Ha?
Agisan mo na dyan.
Ikaw.
Baka meron dyan, karpa.
Gitna mo, gitna mo.
Oh, gitna nga.
Ano mo, yung, yung gapangin mo sa gitna hanggang sa ma, ano mo.
I-off mo nga yung isa, partner, para mamaya.
Video.
Ma-video na lang. I-off mo muna bago mo i-on. Kasi ano pa, mainit pa rin yan.
Ay, makahuli ng marami. Mas maraming huli daw pag ano, pag naka-live lahat.
Ayun nga.
Eh, kahit mamaya na ano, video.
Ano yun? Itong sa, ito, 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 ito.
Oh, di, sa taas.
Hindi ah.
Kay Sebastian Lopez Lopez.
Hindi na, okay lang, okay lang.
Okay lang video?
Oo.
Thank you very much. Please subscribe my channel for more
Wow, uh, so a beautiful uh, sea in the river, my friend.
Pa-share na kita sa uh, sila naman.
You see that? Uh, so very beautiful uh, that uh, so water uh, from the mountain.
Kami Bamboo. Ang
The water is uh, very fresh. Uh, so uh, so fish this uh, so fish uh, uh, fish to uh, my uh, spot here.
kaya kaibigan, share also my uh, my uh, live.
It's uh, fresh uh, water. So I got a fresh uh, fish, my friend.
And uh, three hundred sixty.
Hello, Master. Hello, Madam Jocelyn Moreno. Thank you so much for uh, watching our live. Madam Jocelyn Moreno.
Ayun, ayun. Uy, huli na.
Uy.
Karpa, karpa.
Baka natin. Karpa sana. Karpa, karpa.
Karpa, karpa.
There's a lot of fish.
Wow.
Wow. A lot of fish here.
Karpa mga idol.
A lot of fish.
So many lot of fish in this uh, river, my friend.
Oh, parang meron. Fishing time.
So I can uh, eat after uh, fishing.
Oh.
I can uh, cook anything.
It's not time. Uy.
Anything uh, cook.
Lah, laki ng
<laughs> Uy.
Yun.
ito. Ito ano?
Ay, ay, karpa ata yung ano isa to, tol.
Tilapia. Itim.
Tilapia ba yun?
Kala ko black carp eh.
Kala ko tilapia, karpa na.
Ano, parang
Tapos i-off ko, tapos i-on ko na naman.
tilapia. Oh, oo.
Lalamig na yan.
Ito pang ano.
O, i-on ko kaagad.
Maya maya.
Dapat may payong ako doon, doon.
Hindi din naman, eh, ganun talaga.
Ganun talaga yan siya.
Tapos magpayong ka.
Ayun na, shout out po sa one hundred thousand three hundred twenty-four natin dyan.
Kaya mo na yan.
Thank you so much po mga master.
Mainit no. Sarayin mo na lang.
This river, uh, this uh, this this river is uh, very uh, beautiful, uh,
Kutsarahin na lang namin daw, Dol.
Sarayin mo na lang.
very uh, beautiful uh, to my uh, see our eyes, and,
Init namin.
Alis natin maliliit.
and especially to our uh, uh, our viewers.
Eh, eh.
Thank you so much.
Mo ba?
Uh, thank you so much, everyone viewers. You see that uh, our river is uh, very beautiful.
Paano yung ano? Paano? Ayun o, ayun.
Shout out uh,
Nandun, nandun yung banak.
So uh, it's a fish is a uh, fresh fish. We can uh, eat after this fishing.
shout out.
Ayan na, uh, show them, master. Sabi nga naman yan, Jocelyn Moreno, shout out po sa'yo, idol.
Easy pa.
Yan ba yung, ano ba yan? Bato ba yan o ano?
Yung,
Pino na yan? May semento.
Diyan, master, sa taas yung master, karpa niya.
ha?
Karpa sa taas yung panigurado.
Ito?
Di, di dyan sa taas.
Yun o.
Oo.
May agos no.
Gustong gusto ng mga karpa, master, yung ano?
Oo. Mga ganyan, no? Sa taas.
Yung mga ganyan, ganyan.
Sa taas ng ano?
May agos no.
Oo, sa taas ng agos.
Agos.
Ayan, uh, show them, master. Eh, shout out kay Madam Jocelyn Moreno.
Ano ba
Thank you so much for watching. Thank you so much, everyone.
Donatello. Ito tayo, ito tayo. Shout out.
Medyo na, mangangalay pa lang ano, no?
Ha?
Mangangalay din.
<laughs> Tingala yan.
Wala ito, bigat pa naman.
Na-share ko na kayo lahat sa
Yun, lumubo na, oh.
Uh, oo nga, delikado yan.
Thank you very much.
Ano
Spot namin, no? Uh, uh, napakalinis.
Ah, pakalinis. Sige, master, angat mo, master.
Wala dito ng
Sangat pa.
Kuha ng ating kaibigan na si Daniel.
Sige pa. Tungtong ko sa may bato, master.
Kasi kahapon, di naghanap ng kay yung ano kay hanap ng Snapchat, eh, gusto ko
Diyan, master, lalaki dyan, oh.
Oo.
kay Snapchat sila dito.
Lakasan mo, master, lakasan mo, lakasan mo.
Ayan na, parang may, parang may ano dyan. May, oo.
Uy, anong klase ng hagis, master?
Ang galing, ang galing.
Sinayang mo, master, yung hagis mo.
Hindi, okay lang yun. Ang ganda.
Sayang.
Sayang.
Tanda lang, tanda lang, tanda lang.
Okay, mer meron pa rin.
Hito, hito.
Ito, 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 ito. Wow, parang may hito oh.
Ang ganda ng, <laughs> ang ganda ng view, master. Ay, doon, mga, ayun, mga, mga ano doon, oh.
Ang ganda nga.
Sayang, mga idol.
Ay, bato pala yun talaga. Bato na pino.
Ang ganda dito oh.
Oh, clay.
Ayan.
Sayang.
Wow.
Wala.
Panalo.
Doon sana, master, ano?
Hmm.
Sa taas, master. Diyan, master, sa gilid.
Ano man? Saan tayo daan? Doon.
Oh.
Ano, shout out kay Catherine.
Hmm.
<laughs>
Oh, may ano doon. Oh.
Hmm. Hala.
Ano?
Ako magagis.
Ha? Ikaw?
Hmm.
Sige, sige.
Wala.
Ako magagis. Dol.
Tumatawa na dito.
Banak maliit oh.
Dol.
Oh.
Si Berador na magagis.
Tumatawa dito.
Sige, sige.
Tumaas, okay?
Ano?
Tumaas.
Ano, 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 ano?
Ako na dito. Tumaas ka pala eh. <laughs>
Pagpagod ka.
Kabilaan yung ano, oh.
Pagpagod ka, yun si Master Friends yan, taas eh.
Ayun na, ako, ako na maghagis.
Sige, ako na, ako muna.
Doon ako mamaya magagis sa taas.
Kanina pa ako hindi nakakapagagis eh. Gusto ko rin ma-experience
Gagis
Ay, oo nga, no.
eh.
ko, gagis mo na ako.
Ikaw pa nakapagagis pa rin, oh.
Hindi pa. Gusto ko rin ma-experience yan kung gaano kasarap.
Hello.
Ayun, oh. Thank you so much everyone, mga ka-sir.
Mga idol, ibigay ko na sa'yo yung trophy.
Uh, this message is, ha?
Oo. Hindi mo sa akin yung trophy. Subukan ko kung anong magawa natin. Dito tayo doon, no?
Pass.
Ha?
Ang ganda dito.
Ibigay mo yung trophy, master.
Ha? Oo, bigay ko ito.
Ibigay mo yung trophy.
Ihi mo na ako.
Okay na, subukan ko magagis.
Sige, ihi mo na ako.
Okay na, master.
Oh. Subukan ko magagis. Hmm. Oh.
Hmm.
Subukan ko magagis ng lambat. Kanina pa ako eh. Na, gusto ko na.
Eh, kaya na ka pa nanggigigil?
Nagkakati na yung ano ko eh. Hmm?
<laughs> Nagigigil na pala si Berador, mga master. Ayan.
Ah, experience niyo mamaya ha.
Ambot, hello na ako. <laughs> Hello na ako. Shout out sa'yo, Madam Jocelyn Moreno. Thank you so much for watching.
Kanina pa ako nanggigigil.
Kaya na pa nanggigigil natin kaibigan.
Oo.
Aha. Malinaw na tubig. Opo, idol.
Sarap lumangoy.
Napakalinaw na po ang tubig.
Kaya mo?
Ha?
Kaya niya?
Kaya.
Di, siya, no?
Kaya mo? Subok, susipan, ano ka namin?
Ano, is you're done. Nga Rachel Lavano, thank you so much uh, for watching. Uh. Zero Y T, shout out. Wow. Mukhang, mukhang maganda doon, master, sa ano? Sa taas ng kahoy, you know.
Oo nga, no?
Oo. Doon tayo.
Yun mga idol.
Iyan.